Maligayang pagbabalik sa Pinoy Recap. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang isang pelikulang puno ng komedya, pantasya, at misteryo. Isang lalaking Hapones na nakasuot ng makukulay na pajama ang nagising sa isang puting silid na walang pinto, bintana, o kahit kisame. Nang lumapit siya sa isang pader, napansin niya ang isang kakaibang umbok na nakausli rito, hugis ito ng isang ari ng lalaki. Matapos niya itong tapikin ng ilang beses, pinindot niya ang dulo, dahilan para lumitaw mula sa sahig at dingding ang daan-daang tumatawang batang anghel. Ilang segundo lang silang nagtagal bago muling nawala, ngunit may iniwan silang bakas. Ngayon, nakausli na rin ang mga ari nila sa pader at sahig. Ito ang tinatawag na learning face. Habang inaamoy niya ang daliring ginamit sa pagpindot ng kakaibang pindutan, bigla siyang napasigaw sa takot at nagsimulang humagulgol at humingi ng tulong, ngunit walang tumugon. Dahil dito, nagpasya siyang pindutin ang iba't ibang mga pindutan sa paligid para makita kung anong mangyayari. Sa bawat pindot, iba't ibang random na bagay ang nahuhulog sa silid, mula sa maliit na toothbrush hanggang sa malaking florera. Natuklasan niyang kung paulit-ulit niyang pinipindot ang parehong pindutan, iisa rin ang lumalabas. Dahil dito, nakabuo siya ng malaking tumpok ng chopsticks mula sa isang pindutan. Pero hindi nagtagal ang kasiyahan niya, nang pinindot niya ang katabing pindutan, may lumabas na maliit na cart at tumama sa kanyang binti. Sa sobrang sakit, napasigaw siya. Ang sumunod na pindutan ay naging puwet na naglabas ng utot sa mukha niya. Makalipas ang ilang oras, napuno na ng samot-saring bagay ang silid. Nang ihagis niya ang bola sa pader, natamaan nito ang isang pindutan at bigla siyang binigyan ng sushi. Tuwang-tuwa siya dahil gutom na siya, pero napansin niyang walang toyo. Humiling siya sa nagkulong sa kanya, ngunit gaya ng dati, walang tugon. Kaya paulit-ulit niyang pinindot ang isa pang pindutan hanggang sa mapuno siya ng sushi, ngunit wala pa ring toyo. Sumuko na siya at kinain na lang ang sushi, na masarap naman para sa kanya. Pagkatapos, pinindot niyang muli ang pindutan para sa dagdag na sushi, pero sa inis niya, doon lang lumabas ang bote ng toyo. Galit na galit, itinapon niya ito at lumipat sa ibang pindutan. Dito, nakakuha siya ng old school three D glasses. Nang isinuot niya ito, nakita niya ang isang baby angel na nakaturo sa kanyang ari, at natuwa siya, baka raw ito na ang sagot. Ngunit nang pinindot niya ang pindutan, isang countdown lang ang lumabas, at isang dambuhalang puwet ang bumagsak mula sa itaas at naglabas ng utot sa kanya. Makalipas ang ilang oras, nabasa na niya ang limang volume ng isang manga na talagang kinatuwaan niya. Nang pinindot niya ang susunod na pindutan para makuha ang ika-anim, ikapito ang lumabas. Na-frustrate siya at sinubukang pindutin ang iba pang pindutan, lumabas ang walo, tapos siyam, pero wala pa rin ang anim. Sa huling pindutan na sinubukan niya, may malaking sorpresa, may bahagi ng pader na bumukas at nagpakita ng isang nakatagong pinto. Tuwang-tuwa siya at nagdiwang, pero sa sobrang excitement, nakalimutan niya kung alin ang tamang pindutan.
Pumindot siya ng random at bigla na lang may lumabas na African tribesman na tumatakbo sa pagitan ng mga pader. Sumunod, nabuhusan siya ng tubig. Sa pangatlong pindutan, bumukas muli ang pinto. Agad siyang tumakbo, pero sumara ito sa mismong mukha niya. Sa pangalawang subok, ganoon ulit ang nangyari. Doon niya napagtanto na bukas lang ang pinto habang nakadiin ang dulo ng ari button. Sinubukan niya ito pindutin gamit ang paa, o hampasin ng flyswatter mula sa malayo, pero palaging kulang sa bilis. Sinubukan din niyang hilahin ito gamit ang lubid o hampasin gamit ang hangin mula sa hand fan. Sumunod niyang ideya ay gamitin ang cart pero hindi niya ito makontrol ng tama. Kaya naisip niyang kailangan niyang panatilihing nakadiin ang pindutan. Inilagay niya ang malaking florera sa ibabaw nito, pero nakakabalik pa rin ang button sa dati nitong posisyon. Kaya napagtanto ng lalaki na kailangan niyang punuin ang florera para bumigat ito. Una niyang sinubukan ang water button, pero wala rin, kahit anong gawin niya, bumabagsak lang ang tubig sa kanya at hindi sa loob ng florera. Sumunod niyang ideya ay punuin ito ng sushi, pero sobrang bigat nito kaya hindi niya ito mabuhat. Masama pa, masyadong makipot ang leeg ng florera kaya hindi rin kasya ang kamay niya. Wala siyang ibang magawa kundi gamitin ang chopsticks para alisin ang mga sushi isa-isa. Makaraan ang ilang sandali, nang sapat na ang natanggal niya, bahagya niya na itong nabuhat at itinakbo malapit sa mga pindutan. Pagdating niya roon, nakalimutan na naman niya kung alin ang tamang button. Sa sinubukan niyang pindutan, lumabas na naman ang African tribesman at sa pagbangga nito sa florera, nabasag ito sa dalawa. Doon na tuluyang nawala ng bait ang lalaki, sumigaw ng walang tigil, at habang nagwawala, nadiskubre niyang ang tamang button pala ang tinapakan niya. Sinubukan niyang takpan ito ng sushi, pero lumitaw pa rin ang maliit na ari mula sa gitna ng kanin. Sinubukan niyang takpan ito ng tape, sinundan pa ng bakal na plato, pero wala ring nangyari. Uminom siya ng painkillers para sa sakit sa likod tuwing nasasara sa kanya ang pinto, tapos natulog sandali. Pagkagising, gusto niyang mag-toothbrush kaya pinindot niya ang water button, mali pala ang napindot niya. Sa halip na tubig, may lubid na bumagsak mula sa kisame. Bigla siyang nagkaroon ng ideya, gagamitin niya ang lubid para mag-swing papunta sa kabilang dulo ng kwarto bago pa muling magsara ang pinto. Ngunit nang sinubukan niyang buksan ang pinto sa likod ng pader, nakalock pala ito. Bumalik siya sa silid bago pa tuluyang magsara ang pinto, kahit tinamaan pa rin siya nito. Sa inis, sinipa niya ang pader, at sa hindi inaasahang pagkakataon, na-activate ang isang button na naglabas ng susi na lumulutang sa gitna ng silid. Pero gaya ng pinto, nawawala rin ang susi kapag bumalik sa taas ang button, kaya kailangan niyang panatilihin itong nakadiin. Problema lang, nakalimutan na naman niya ang tamang button. Pinagmasdan niya kung saan posibleng napunta ang paa niya nung sinipa niya ang pader at sinubukan ang isang button, isang asong tumatahol ang lumabas. Pangalawang subok, ganoon din. Sa ikatlong pindot, success. Habang nakatutok ang tingin at daliri niya sa tamang button, kumuha siya ng piraso ng sushi at ginamit ito bilang pananda. Nang pinindot niya ulit, asong tumatahol pa rin ang lumabas. Sa ikalawang beses, nahanap niya ulit ang tamang button at itinuloy ang plano, nagpaswing gamit ang lubid at pinindot ang iba't ibang button.
Nahulog siya sa sahig pero napansin ang isang plunger na nakuha niya noon. Doon niya naisip gagamitin niya ang plunger para itulak ang sarili palayo at maabot ang button. Sa unang subok ay sablay, pero sa ikalawa, tagumpay siya. Sa kombinasyong lubid at plunger, nagawa niyang pindutin ang button ng susi, makuha ito, pindutin ang door button, at makarating sa pinto bago ito magsara. Isinaksak niya agad ang susi at binuksan ang lock. Pero may twist, may isa pang kandado sa itaas na may number combination. Galit na galit siyang lumabas ng silid, tinamaan ulit siya ng pinto sa likod. Sa sobrang inis, hinagis niya ang plunger papunta sa pader, na siya namang naglabas muli sa African tribesman. Habang pinagmamasdan ito, napansin niya ang tatlong numero sa noo ng lalaki, iyon pala ang combination. Dahil limitado ang oras na bukas ang pinto, inulit niya ang pag-swing sa lubod at paglukso routine ng tatlong beses, bawat isa para sa isang numero. Sa pangatlong ulit, nanatili na siya roon at binuksan ang pinto. Medyo matigas ito kaya todo puwersa siya. Pero nang mabuksan niya ito, biglang nagsara ang pader sa likod niya, naiipit siya sa masikip na espasyo at hindi niya lubos na mabuksan ang pinto. Wasak ang kalooban, naupo ang lalaki sa sahig at nagsimulang umiyak, inaalala ang masasayang sandali kasama ang mga bagay na nakuha niya mula sa mga pindutan. Nakakulong rin siya noon, pero may espasyo siyang gagalawan at may aliw, at ngayon lang niya napagtanto na hindi niya na-appreciate ang mga iyon habang mayroon pa siya. Bigla niyang naramdaman ang isang simoy ng hangin mula sa kaliwang pader. Nang kanyang salatin, nadiskubre niya ang isang bitek, pekeng pader pala ito. Agad niyang binuksan ang panel at tumakbo palabas, hanggang marating niya ang isang misteryosong pasilyo na lumulutang sa gitna ng kadiliman. Para bang walang katapusan ang pagtakbo niya patungo sa isang labasan, at pagdating niya sa susunod na silid, mahaba na ang kanyang buhok at kupas na ang kulay ng kanyang pijama. Wala rin itong laman, at ang pintuan ay nagsara agad nang makapasok siya. Ngunit sa halip na mga batang anghel, mga matatandang anghel na ang naruroon, na agad ding naglaho sa pader at iniwan lang ang kanilang mga ari bilang mga bagong pindutan. Ito ang yugto na tinatawag na practice. Samantala, sa isang lungsod sa Mexico, nababalisa ang pamilya ni Antonio dahil tila tahimik at balisa ang kanyang ama, isang wrestler na kilala bilang Escargot Man. Ayon sa kanyang ina, baka dahil mas bata ang susunod nitong kalaban. Ngunit ang lolo ni Antonio ay naniniwala na mas mahalaga ang karanasan kaysa edad. Sinundo ni Sister Karen ang ama sa truck para dalhin siya sa wrestling ring, kung saan siya nagbihis at nagdasal sa Birhen. Samantala sa eskwelahan, pinagtatawanan si Antonio ng mga kaklase dahil sa pagtaya niya sa ama, na tinatawag nilang talunan. Pagdating ng gabi, sinundo ni Karen si Antonio at ang lolo nila para manood ng laban. Naiwan si Karen, at nakahanap ng mauupuan ang maglolo bago magsimula ang palabas. Pumasok sa ring ang unang team, Northern Tough Ones na binubuo nina Super Demon at Tequila Joe. Sumunod ang team nina Escargot Man at Silver Eagle na may pangalang Kiss Me a Lot.
Una munang lumaban si Silver Eagle at mahusay ang simula, ngunit nang sabay siyang harapin ng dalawang kalaban, nabugbog siya. Patuloy siyang humihingi ng tulong kay Escargot Man na tumangging lumaban. Hanggang sa gumamit ng taktika si Silver Eagle para magsalpukan ang dalawang kalaban at makatakas. Pero nang pumasok si Escargot Man, mabilis din siyang natalo. Sa mismong sandaling papaluan siya ng silya, pinindot ng lalaking nasa misteryosong silid ang isang ari button at biglang humaba ang leeg ni Escargot Man para patumbahin ang dalawang kalaban gamit ang kanyang ulo. Nang wala nang nangyari sa silid, paulit-ulit na pinindot ng lalaki ang button, kaya't nakatama si Escargot Man kay Silver Eagle, referee, Antonio, at pati ang kampana. Dahil walang epekto, nag-eksperimento siya sa ibang buttons, isa ang nagpasabog ng apoy mula sa bibig ng metal singer sa L A, ang isa ay nagpabigo sa trick ng Russian magician, at ang isa ay nagpaungol sa isang lalaki sa China sa harap ng kanyang mga aso. Malapit na siyang sumuko nang makita niya ang liwanag mula sa itaas, wala palang kisame sa silid na ito. Kita niya ang mga anghel na lumilipad. Kaya't sinubukan niyang huwag pindutin ang buttons, kundi akyatin ang mga ito gamit ang kamay at paa. Gumana ito. Sa bawat hawak o tapak niya, may nangyayaring kahanga-hanga sa mundo, mula sa pamumulaklak ng bulaklak hanggang sa pagpanaw ng elepante. Habang papataas siya, lalo ring lumalalim ang epekto ng kanyang mga galaw, hindi lang kalikasan kundi pati buhay ng sangkatauhan, mula sa toaster hanggang paglapag sa buwan. Pagtuntong niya sa tuktok, mahaba na ang kanyang buhok at balbas, at kaya na rin niyang lumutang tulad ng mga anghel. Gamit ang lahat ng natutunan mula sa mga silid, niyakap niya ang papel bilang Diyos at pinipili na niya ang kapalaran ng sangkatauhan ayon sa kagustuhan niya. Pagkatapos ng lahat, balahibo na lang ang nakapalibot sa kanya sa halip na mga pader, at pumasok siya sa isang makinang na portal patungo sa huling silid. Sa silid na ito, nakapinta ang mga kontinente sa mga pader at may isang malaking ari na button na malapit na niyang pindutin. Ito ang huling yugto na tinatawag na hinaharap. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para mapanood pa ang mas maraming video na katulad nito. Maraming salamat sa panunood.